Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Unang trans woman valedictorian ng P U P, isa sa twenty twenty-three bar exam passers. fifteenth Christmas Lantern Parade sa Baguio City, umarangkada na. Muling pagkikita ng fur dad at alagang aso nagpaantig sa netizens. Pangangaroling sa mga bossing ng M M D A, kinaaliwan online. Kauna-unahang Filipino ambassador ng Hong Kong Disneyland, kilalanin. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Trans Woman Valedictorian. Nagbigay inspirasyon at karangalan lalo na sa L G B T Q I A plus community ang kauna-unahang trans woman valedictorian ng Polytechnic University of the Philippines. Dahil bukod sa pagtatapos bilang valedictorian ng kanyang batch, isa na rin itong ganap na abogado matapos pumasa sa twenty twenty-three bar exam. Ang kwento ng kanyang pagsisikap, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Inspirasyon ang hatid ng isang Filipino trans woman, lalo na para sa L G B T Q I A plus community at sa mga nangangarap maging abogado. Ang trans woman kasi na kinilalang si Ian Gamboa, ang kauna-unahang trans woman valedictorian ng Polytechnic University of the Philippines. At ngayong taon, isang malaking tagumpay na naman ang naabot ni Ian nang pumasa ito sa twenty twenty-three bar exams. Isa si Ian sa higit tatlong libong mga bagong abogado ng ating bayan. Pagbabahagi ni Ian, kinabahan daw ito ng inanunsyong nasa thirty-six point seven seven percent lamang ang passing rate sa bar exams. Naisip daw niyang baka hindi siya kasali sa mga pumasa. Kaya naman nang makita niya ang kanyang pangalan sa listahan ng twenty twenty-three bar exam passers, hindi niya napigilan maging ng kanyang pamilya na maging emosyonal dahil sa sobrang galak para sa kanyang tagumpay. Mensahe ni Ian, maaaring nabigo itong makamit ang pangarap na maging kauna-unahang openly trans woman bar top-notcher. Pero anya, nagsisilbi itong hamon para sa mga kapwa niya transgender women.
Sa ating next viral story, Stars on Earth. Mula sa mga makukulay na parol hanggang sa mga nagniningning na Christmas lights, mas ramdam na talaga ang simoy ng Pasko dito sa Pilipinas. Kaya naman patok sa mga turista ang magarbong lantern parade na pinangunahan ng isang unibersidad sa Baguio City. Ang makukulay na lantern, silipin natin dito sa trending report ni Arnold Herrera.
Mas makulay, mas maingay at mas matinding traffic. Patunay na sumapit na talaga ang holiday season dito sa Pilipinas. At sa gitna ng pasiklaban ng mga pailaw sa iba't ibang dako ng bansa, hindi magpapahuli ang isang unibersidad na nangunang muli sa taunang Lantern Parade sa Baguio City. Kasabay ng pagdiriwang ng kanilang one hundred twelfth anniversary, muli nilang pinailaw ang mga kalsada ng Baguio para sa kanilang fifteenth Lantern Parade na may temang Cor Unum et Anima Una, Journeying Towards Catholic Integral Formation and Global Excellence. Layunin nitong ipakita ang mga provincial mission stations na itinatag ng Congregation of the Immaculate Heart of Mary sa bansa. Bukod sa mga nagagandahang palamuti at may ilaw na damit, ibinida naman ng unibersidad ang kanilang marching band na tumugtog ng mga kantang pamasko. Ang naturang parada na nilahukan ng libo-libong tao ay idinaos mula Upper Session Road hanggang football field sa Melvin Jones Grandstand nitong December one. Maliban sa Lantern Parade sa Baguio, sunod-sunod na ring inilunsad ang iba't iba pang Christmas parks at attractions sa buong bansa bilang pagsalubong sa nalalapit na Pasko.
Sa ating next trending story, reunited after nine months. Kinaantigan ang mga naging tagpo sa muling pagkikita ng isang fur dad at kanyang pet dog sa airport. Sa viral video, kitang-kita ang pagkamiss ng dalawa sa isa't isa, lalo na nang mapagtanto ng asong si Pia na nakauwi na ang kanyang fur dad. Sabay-sabay tayong maantig sa reunion ni Shabe at Pia sa trending report ni Millie Borja.
Isang heartwarming reunion ang nasaksihan ng mga netizen sa in-upload na video ng isang overseas Filipino worker na fur dad na ito. Kuha kasi ang nakakaantig na reunion ng O F W na si Shaib Sultan at ng kanyang pet dog na si Pia sa mismong airport kung saan ito sinundo. Sa video, makikitang hindi agad nakilala ni Pia si Shaib dahil siyam na buwan silang hindi nagkita. Nang mapagtanto ng Maltese Shih Tzu na ang lalaki palang nasa harap niya ay ang miss na miss na niyang amo, agad itong excited na tumakbo papalapit dito. Ayon kay Shaib, umalis siya ng bansa para magtrabaho bilang isang auditor sa Europe noong Marso ngayong taon at bumalik sa Pilipinas ngayong Disyembre para sa holiday vacation. Akala niya raw ay masyadong matagal ang nine months para makilala pa siya ng alaga.
Ngunit nagkamali raw siya. Naging mahirap para sa kanyang iwan si Pia dahil talagang hindi pa sila nagkakalayo gaya nito. Ngunit wala umano siyang pagpipilian kundi umalis ng bansa dahil siya ang breadwinner ng pamilya. Ang viral video, ang viral TikTok video ni Shaib at Pia umabot na sa higit nine hundred thousand views.
Para sa ating next viral story, Merry Christmas, bossing! Christmas is indeed a season of giving, lalo pa kung ang aginaldong pamasko mula sa mga bossing ay tumataginting. Katulad na lang nitong Christmas party ng Metro Manila Development Authority personnel na ginanap kamakailan kung saan bida ang mga host na nangangaroling sa kanilang mga boss na viral ngayon online. Ang naturang mga host nagpamalas ng kakaibang klase ng pangangaroling kaya't ang lahat ng nasa venue ay hindi napigilang magsaya. Paano kaya nila nakumbinsi ang mga bossing na magbigay ng malaking pamasko? Panoorin natin yan sa trending report ni Liway Abbas.
At dahil malapit na ang araw ng Pasko, present dyan ang iba't ibang pakulo sa tuwing nangangaroling para mabiyayaan ng limpak-limpak na aginaldo. Pero, paano kung ang mga taong ito na tampok sa ating istorya ngayon ang mangaroling sa inyo? Ano kaya ang inyong desisyon? Tawad o bigay?
Mukhang katapatan. Mukhang katapatan.
Good vibes ang hatid ng mga host na ito sa ginanap na Christmas party ng Metro Manila Development Authority dahil sa kakaibang estilo ng kanilang pangangaroling. Ang lyrics kasi sa awiting Pampasko na Feliz Navidad ay pinapalitan nila at nagpapahiwatig na biyayaan sila ng aginaldo.
Mukhang magdadagdag. Mukhang magdadagdag. Mukhang magdadagdag. Prospero año.
Tila yata effective ang kanilang pangangaroling dahil ang mga bossing hindi lang napaindak kundi nilagyan din ng salapi ang hawak nilang lagayan ng pera. Pero mukhang hindi yata tumalab ang kanilang creative Christmas carol kay M M D A Assistant General Manager for Operations Angelo Vargas.
Mukhang magbibigay. Mukhang magbibigay. Mukhang magbibigay. Prospero año. One more time!
Si Asik kasi nagawa pang magbitiw ng biro sa mga host na sila rin nagbalik na biruin si Asik Vargas at sa bandang dulo may handog ding aginaldo.
Sir, no pressure po.
Ah, tandaan ninyo, bago ako naging mayor, naging boksingero.
Sir! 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 Kami po ay nanumpa kay Chairman!
Yeah. Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming salamat. twenty thousand.
Ayon sa video uploader, nakalikom umano sila ng mahigit three hundred thousand pesos at agad namang ipinamahagi sa mga umattend ng party via raffle.
At para sa huling trending balita, Pinay Disney Ambassador. Matapos ang labimpitong taon na pagiging performer sa tinaguriang Happiest Place on Earth, magsisilbi bilang ambassador ng Hong Kong Disneyland ang isa nating kababayan. Siya lang naman ang kauna-unang Filipino na itinalaga sa naturang posisyon. Kilalanin ng first Filipino Ambassador ng Hong Kong Disneyland sa trending report ni Angelica Cosme.
Sa kauna-unahang pagkakataon, isang Pinay ang itinalaga bilang ambasador ng Hong Kong Disneyland. Siya si Giselle Abejero at magsisilbi siya bilang ambasador ng tinaguriang Happiest Place on Earth simula twenty twenty-four to twenty twenty-five kasama si Bea Che mula Hong Kong. Bago napili bilang ambasador, labing pitong taong performer ang ating kababayan sa tanyag na theme park. Ayon sa self-confessed fan ng Disney movies, isang karangalan ang naturang posisyon na kanyang gagampanan. Maliban daw sa kanyang passion sa pagsasayaw, ang mga taong nakatrabaho ang dahilan na tumagal siya sa serbisyo. Ang thirty-nine-year-old at mom of three na si Giselle nagtanghal sa Disneyland shows gaya ng Festival of the Lion King, The Golden Monkeys at Mickey and the Wondrous Book. Sa huling post nito, ibinahagi niya ang mga naging karanasan sa Global Disney Ambassador Training Week na ginanap last November. Ang Disney Ambassador Program ay inilunsad taong nineteen sixty-five.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng tagumpay ng bagong abogado na miyembro ng L G B T Q plus community. At eh, syempre sa ating mga kababayan dyan na miyembro ng komunidad na ito, alam naman po natin na, na talagang napakabigat din po ng inyong dinadala para maipaglaban po ang inyong mga karapatan at makilala bilang parte po ng ating mundo ngayon. Na makilala po kayo hindi dahil sa inyo pong kasarian o kung ano man po, pero dahil po sa inyong angking talino at syempre sa inyong kagalingan. Kaya syempre ang ating uh, gusto pong mangyari dyan ay pantay-pantay ang pagtingin po ng sosyedad sa lahat po ng ating mga kababayan. Kaya doble rin po ang pagsisikap ng ating mga kababayan na miyembro ng komunidad na ito. Kaya naman itinataas namin po kayo sa mga sandaling ito, lalo na sa mga pumasa sa mga bar exam. So, di ba? At sa mga kababayan po natin, ang mga bagong abogado, naasan man po kayo ngayon, sana'y magsilbi po kayo sa inyong mga komunidad, sa inyong pong pamilya, sa inyong eskwelahan at maging inspirasyon po Para sa lahat. At syempre, manatiling maging inspirasyon at aral din po sa mga susunod na henerasyon. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagwa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.